Ang Valley of Dry Bones, na inilarawan sa aklat ng Ezekiel Kabanata twenty-seven, ay isa sa pinakamakapangyarihan at simbolikong mga pangitain sa Biblia. Sa makahulang sandaling ito, dinadala ng Diyos ang propeta sa isang tuyong lambak na puno ng mga sinaunang buto at nagtanong, "Mabubuhay ba ang mga butong ito?" Ang tanong na ito ay umaalingawngaw pa rin sa buhay ng maraming tao ngayon na nakadarama ng espiritual na patay, walang layunin, pag-asa o direksyon. Ngunit ang banal na sagot ay malinaw: oo, maaari silang mabuhay. Sa pamamagitan ng isang supernatural na hininga, ipinakita ng Diyos kay Ezekiel na kahit na ang tila nawala ay maaaring maibalik. Ang Espiritu ng Diyos ay nagbibigay ng buhay kung saan may kamatayan, binabago ang mga nasirang pag-asa at ibinabangon ang natalo. Ang himalang ito ay sumasagisag sa pangako ng pagpapanumbalik sa Israel pagkatapos ng pagkatapon, ngunit ito ay direktang nagsasalita sa puso ng lahat ng nahaharap sa espiritual, emosyonal o pisikal na tagtuyot. Ito ay isang mensahe ng pag-asa, muling pagkabuhay at mga bagong simula. Inaanyayahan tayo ng video na ito na pag-isipan kung paano mababago ng Diyos ang ating mga pinakadesperadong sitwasyon sa maluwalhating tagumpay. Gumagawa pa rin siya ng mga himala, nagpapataas pa rin ito ng mga tuyong buto, at humihinga pa rin ng buhay kung saan kamatayan lamang ang nakikita ng tao.